Nakabili ka na ng palaspas?
Oo, oh, Videographer, ako pa ba?
Hmm.
Pero grabe, mga kabatang helmet, ganun pala ang mukha ng kahirapan. Ay nako mga kabatang helmet, syempre, happy Palm Sunday! Bakit happy? Kasi di ba, Videographer, dito nag-uumpisa yung pagsagip sa atin ni Jesus Christ sa ating mga kasalanan. Ngayon, mga kabatang helmet, tigil muna tayo sa politika. Ha? Pero may kukwento ako sa inyo kung ano nangyari sa akin ngayong Palm Sunday.
Hmm.
Nakakatuwa lang talaga, Videographer.
Hmm.
Kasi nga, kanina, nandun na ako sa isang simbahan. Nakapagsimba na tayo, nakapagpabasbas na tayo ng palaspas. Tapos nung pauwi na ako, may nakita kasi akong prosesyon, Videographer, mga batang helmet.
Hmm.
Mga ano, grupo ng mga tao na may dalang palaspas. Kasi di ba, iba't ibang activities bawat simbahan. So alam naman natin na may prosesyon pag ganitong palaspas.
Hmm.
Yung kasi nagbabahay-bahay, di ba? At may programa na nagbabasa ng ebanghelyo per bahay natatapatan. So, nagmadali ako, tumakbo ko. Pagbaba ko ng jeep, tumakbo ko.
May nakita kang prusisyon?
Oh, may nakita akong prosesyon. Tumakbo ako papunta doon sa prosesyon para humabol. Eh, nginitaan pa ako ng isang seminarista, Videographer.
Ay, pogi?
Oo. Ha?
Pogi yung seminarista?
Ibang lahi. Ano naman?
Ah, okey.
Nag, parang good morning. Kasi nga, bigla akong sumingit eh.
Hmm.
Diba? Good morning naman ako. Sagulat ako. Napagtanto ko, papasok dun sa isang building.
Hmm.
Sabi ko, baka doon naman magkakaroon ng gospel reading. Kasi nga, yung mga naranasan ko before.
Oh.
So, pumasok pa rin ako. Sabi ko, bakit parang may mga camera? Pumasok na nga ako doon sa building. Yung building na yun, mga kabatang helmet, araw-araw ko naman nadadaanan yun. May pa-feeding program kasi doon. Matagal ko nang gustong makipag-coordinate din doon kung paano tayo makakatulong. Pero, hindi ko alam, Videographer eh. Parang walang chance dati na hindi ako makapasok doon.
Hmm.
So ngayon, nakapasok na ako ng walang kaano-ano, walang kaabog-abog.
Hmm.
Sumabay na ako sa, sa mga tao na papasok. Tapos, pagdating doon sa pinaka-sala ba, kasi nandun yung altar, kasi nga magmamas, magmas pala.
Hmm.
Na, may namukhaan ako, Videographer.
Oh, sino?
Si Father. Si Father Flavie.
Sinong father? Oh.
Kung matatandaan niyo mga kabatang helmet, kung sino si Father Flavie, siya pare dun sa Congress hearing about E J K or yung war on drugs.
Yung kasama ni?
Yung katabi po ni Sen Leila de Lima.
Hmm.
Si Father Flavie, siya yung, yung nagbabasbas, Videographer, nung sa mga biktima nga ng E J K.
Hmm. Mm.
So sabi ko, si, kilala ko to eh. Pero syempre, baka sabi ko, ah, baka mukha lang. O di, yan na nga, mga bata helmet.
Hmm.
Ganun-ganun na tayo na, syempre, nadaan na natin yung pare, yung altar. Po, ganun-ganon. Nagtataka ako kasi sa mga upuan, may mga ibang nakaupo na.
Pare-pareho sila ng itsura, pare-pareho sila ng yung aura ba?
Hmm.
Hanggang sa napunta na ako sa pinakadulo. Yung pinakadulo ng room ay kitchen na or yung lutuan. So, ang lalaki ng kawa.
Hmm.
So, nagtataka lang talaga ako na ito bang mga tao na nandito sa loob ay kagaya ko lang din na sumama lang sa prosesyon.
Yung magsisimba, magpapalaspas.
Yung magsisimba, yes, magpapalaspas. Nung nag-umpisa na yung misa, di hinayaan ko na lang. Nag-umpisa na yung misa, hindi ko na talaga mapigil yung sarili ko, mga batang helmet, na hindi kalabitin yung katabi ko. At yung katabi ko, ang pangalan po niya ay si Kuya William. Kuya William Lakap ay isa po siyang homeless.
Hmm. Hmm.
So, ang istorya natin ngayon, mga batang helmet, yung mga nandun po sa loob nung facility na yon, kanina, na nakasama ko, mga homeless po sila. So, sabi sa akin ni Kuya William, ikaw, saan ka ba? Tiga saan ka? Ay, tiga Tondo po. Pa pauwi na po ako. Kaya nakita ko po may prosesyon, kaya sumama ako. Hindi malaman ni Kuya William kung siya ba ay tatawa o hahagalpak sa kwento ko. Kasi sumama lang talaga ako sa prosesyon, mga batang helmet, at pumasok ako doon sa facility.
Kasi may kasi may nakita kang prusisyon.
May palaspas nga. Oo. Pero diba, hindi ko alam na para pala yun sa mga homeless. Alam mo mga batang helmet ah, super depressing yung, yung aurahan, yung vibes doon.
Hmm. Hmm.
Kasi ito yung mga tao na wala nang masulingan eh. Pero dahil nga merong Saint Arnold Janssen, yun yung name ng facility.
Mm. Hmm.
Saint Arnold Janssen, yan po ay founder ng S V D. At yung facility na yun ay yung kalinga na tinatawag.
Hmm.
So, kain, ligo, paglingap.
Hmm.
Yung pala, habang, Diyos ko, habang nagmimisa, mga batang helmet, nag-interview na talaga ako sa katabi ko doon sa likod. Nakatayo kami, ha. Nakatayo kami kasi wala nang upuan. So, tatlo kami nakatayo sa likod. Katabi ko yung mga lutuan kasi yun na yung pinakadulo talaga. Pero grabe talaga, mga kabatang helmet. Hindi ko talaga, hindi ko maisip kung matatawa ba ako sa nangyari sa akin kanina. Pero, eye-opener siya. Eye-opener siya na grabe ang hirap. Grabe ang kahirapan. Grabe na makita mo tong mga taong tong sugatan. Hindi siya physically sugatan eh. Physically sugatan kasi syempre homeless sila, susugatan.
Mm.
Pero sugatan na more on emotionally, spiritually.
Mm.
Diba? Grabe talaga mga kabatang helmet. At yun nga, si Father Flavie, yun nga, siya nga yung sa E J K na pare.
Mm.
Napagtanto ko lang talaga nung pagkatapos na ng misa kasi nga, nako, eto na nga, ikukwento ko na. Ayun nga, Videographer. Pagkatapos ng misa, ang nangyayari pala doon, sabi nga ni Kuya William, na-share niya sa akin na Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ligo, tas pinapakain sila ron. May stab.
Hmm.
So, lahat nakakain talaga kasi bibigyan ng stab. So, talaga may disiplina din. So, kanina after nung mass, nagbigay ng stab. Siyempre, sabi ng mga katabi ko, kumuha ka na. Siyempre, hindi ako kumuha, mga kabatang helmet, diba? Para sa kanila yun eh. Kasi nga ako isang sampid lang doon. Pero, Tinanggap ako ng buong puso at bukas palad, Bichugapur.
Di ka kinwestiyon?
Hindi ako kinestyon.
May number ka ba?
Di ba? Walang ganon.
Mm. Sino nagpasok sa'yo?
Oo. Saan ka galing? Walang ganon eh.
May kakilala ka ba dun? May backer ka ba?
Talagang bukas palad na tinanggap ako at hinayaan ako makapasok. Hindi ako kinwestiyon na, ikaw ba? Homeless ka ba?
Oo.
Kailangan ka ba dito paliguan, pakainin? Walang ganon eh. So, so ayun nga, nabigyan na sila ng staff, pinalabas na. Tapos, kinausap ko na nga yung mga volunteers doon and yung head, shout out po kay Sir Eugene, na i-coordinate natin yan, na may pag-coordinate tayo dyan mga batang helmet, na ito na nga, kailangan namin ang tulong nyo mga batang helmet, lalo na doon sa pagbibigay ng tulong para doon sa facility. Sabi sa akin ni Sir Eugene na kailangan talaga nila if gusto natin ng hygiene kit, yung pagkain, or in money.
Hmm.
Any amount, tatanggapin nila yan. Or in kind. Pero grabe mga batang helmet ha, sa isang araw, ang nililingap pala doon, pinapaliguan, pinapakain, umaabot talaga ng libo.
Dami.
Grabe talaga. Yan, dyan talaga nasasalamin na napakahirap ng buhay ngayon. Kasi, ang mga, alam niyo mga batang helmet, mga tumatakbong politiko na yan ha. Talagang dapat talaga, eto, na, nakafocus sila dito sa mga kababayan natin na mga homeless. Bakit hindi nyo bigyan ng trabaho? Hindi yung puro ayuda, four piece, tupad, na isang beses lang nakakain, wala na. Bakit hindi nyo bigyan ng pangkabuhayan na masusustain yung buhay nila? Alam niyo, Bichugapur, doon sa Kalinga, nabalitaan ko rin na activities and programs din sila.
Hmm. Hmm.
Tinuturuan din, Bichugapur.
Oo.
Kaya ayun nga mga batang helmet, natawa lang talaga sa akin si Sir Eugene tsaka yung mga volunteers na paano nga ako napasok doon, paano ako nasama. At ayun na nga, kinuwento ko na nga sa kanila kung paano nga ako nakapasok, sumama nga lang ako doon sa presisyon, hindi ko ta- hindi talaga ako aware. Pero ayun nga, mga batang helmet, no? Kasi kanina, habang doon sa misa doon sa Caloocan, nagdasal nga ako na ano bang dapat gawin, Lord? Ano yung mga kailangan kong gawin para matulungan ng mga kababayan natin? Ayun na nga, binigay na nga ni Lord yung sign. So, pinasok na ako doon. Pero grabe talaga ha. Naku, Bichugapur, bigla akong na-miss yung pag-volunteer ko sa Hospicio de San Jose.
Hmm.
Iba yung feeling talaga. Naku, mga kabatang helmet. Parang doon na yata tayo papunta, Bichugapur ah. Tuloy-tuloy na talaga ang pa-feeding. Pero yun nga ha, sa lahat po ng gusto magpaabot ng tulong, mag-P M lang po sa akin or mag-comment. Kami na ni Videographer ang magre-reach out po sa inyo. Huwag na huwag po kayong maniniwala doon sa mga magte-text sa inyo or mag-P M.
Hmm.
Dapat ako talaga. Mag-ingat po kayo sa mga scammer.
Oh, magvi-video call?
Diba? Magvi-video call tayo, ako mismo ang tatawag po sa inyo, or doon sa mga may alam na po ng details ko, yung personal F B account ko, ayan, may pag-reach out na lang kayo sa amin. Pero ito nga yung picture ni Kuya William. Ayan, may consent naman niya na pi-, mag-picture kami. Hindi ko na na-picturean yung buong facility, mga batang helmet, kasi for uh, safety na rin po ng mga tao na nandun.
Hmm. Mm.
And syempre, confidentiality pa rin kasi syempre, may iba-iba tayong ano eh, pinanggagalingan din.
Hmm.
So, kung makikita nyo naman po, ayun yung F B page po ng Kalinga Videographer. Pwede nyo i-check.
Mm.
Talagang totoo po, existing po yung facility.
Mhm.
And yun nga po, katabi lang po yan ng S V D and sa building po yan ng Catholic Trade sa may Tayuman.
Mhm.
Nakakuha na po sila ng staff.
Hmm.
Eh, nakapila na sa labas. Eh, yung gilid doon, kinakainan kong Mamihan Pares na napakasarap talaga.
Hmm.
Inaya ko na sila. Ilan sila? Basta inaya ko na yung mga tropa pips ni Kuya William. Tapos yung isang may anak din na nanghihingi din ng gatas. Pinakain ko na sila doon ng Pares Mami. With pack na pack na putok-batok.
<laughs>
<laughs> Tapos, naawa naman ako doon sa isang lolo. Kinalabit niya ako. Sabi niya, ano yan, libre? Sabi ko, oh, sige tayo, order ka na, kumuha ka na kung anong gusto mo. Alam mo, kinuha niya?
Hmm.
Dalawang sinangag.
Oh.
Dalawang itlog at humingi lang siya ng sabaw ng pares. Sabi ko, tay, bakit yan lang po ang in-order nyo? Order po kayo kung gusto nyo. May lechon kawali dyan. Sabi niya, okay na to. Mas mura. Di ba may concern pa rin sila?
Oo, hindi oportunista.
Buti pa yung mga ganyan tao, videographer. May concern sa kapwa. Di kagaya ng mga pulpolitiko, ng mga corrupt na mga officials na bulsa lang nila yung iniintindi nila.
Oo. Wow!
Pero yung talagang kapakanan ng bawat Pilipino, wala rin sa kanila yung pag-angat natin.
Wow!
Sila lang yung umaangat.
Wala. Mm.
Nakakagigil. Pero ayun nga, shout out kay tatay. Pero sabi ko nga doon, babalik tayo doon mga kabatang helmet kasi hindi pwedeng hindi tayo magbibigay doon ng serbisyo at ng donasyon.
Mm. Mm.
So, sa lahat ng mga gusto magpaabot, pak na pak na, oh, ito palang meaning ng mahal na araw, diba?
Mm. Oo.
Yung pala talaga, videographer, hindi yung pagbi-beach, hindi yung pagpunta sa mga kung saan-saan. Okay lang mag-beach, okay lang magbakasyon, pero dito nasasalamin talaga kung ano yung sense nung ipinag-aano natin, ginugunita natin tuwing Lent, di ba?
Hmm. 'Yan ang sense ng mahal na araw.
Nakakaloka. Oo. Naku, naku mga kabata helmet, ko, naku, kung nandun lang talaga kayo, makita nyo talaga itsura ko talaga. Hindi ko talaga alam kung comedy. Nakakayamot yung itsura. Tapos may, mayroon pang ano, mga, mga bata helmet, mayroon pang camera, bitch ko pa, may media.
Hmm.
Paano ko naki...
Hindi mo alam ba't nandun.
<laughs> Paano na lang kung nakita niyo ako <laughs> sa T V? Tapos, Diyos ko.
Pakalat-kalat ka dun.
Oo, nandun ako sa loob. Pero, ayan nga, mga kabatang helmet, pagbalik natin doon, hingi tayo ng permiso na kung pwede tayo mag-shoot ng video.
Hmm.
Hindi na rin ako nag-shoot ng video nung kumain kami doon sa mamihan kanina. Kasi syempre, for safety pa rin ng mga pinakain natin. At hindi naman ibig sabihin na pag nagpapakain ka, kailangan mong videohan pa.
Oo naman.
Ang importante doon ay may natulungan at may napakain tayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kabatang helmet, sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa lahat ng mga members natin, di ba?
Mm. Yung Yes.
Per, maraming maraming salamat po kasi kung hindi po dahil sa mga nanonood sa atin, wala tayo syempre ipantutulong din sa kapwa natin.
Oo.
So, nagiging tulay lang tayo, Videographer, ng mga nanonood sa atin para i-share yung blessing na binibigay nyo sa amin in a form na ganyan.
Hmm. Oo.
Diba?
'Yon.
Nakakaloka lang talaga, no? Tapos binibentahan ako ni Kuya ng palaspas niya. Sabi ko, Kuya, alam mo, binigay yan dito yung palaspas nyo.
Hmm.
Itago mo yan. Wala naman daw siya pagsasabihan kasi wala nga siyang bahay, di ba? Sabi ko, isabit nyo po sa bag nyo para may gabay kayo. <laughs> Alam mo, ang batang helmet, napakaingay ko talaga kanina sa likod. Siguro kaya siguro sabi ni Father, ano ba yung maingay sa likod? <laughs> Kasi hindi ako na ano, ano tawag yun? Romper! Sit! <laughs> Labas! <laughs> Ay, nako.
'Yun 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 yung maingay na 'yun.
Yung maingay na yon, na naka, nakatayo na ako.
Tumayo ka nga. Ah, ba't ka ba nandito?
Kasi po, may procession nga, sumama nga po ako. <laughs> Pero nakakaloka lang talaga si Lord, no? Minsan, totoo nga pala yung kasabihan na God moves in a mysterious way. Di ba, Videographer?
Ah? Mm.
God moves! Di ba? Love moves yon. Pero gusto ko God moves eh. Bakit ba?
Oo, totoo naman, eh, 'di ba?
Eh, oo, di ba?
Hindi mo alam kung ano yung napadparan mo, eh.
Pero di ba, Videographer, sa Biblia, di ba nga yun nung si Jesus, yung marami siyang nadaanan, kasi itong mga tao sa paligid, sumama lang din.
Hmm. Oh.
Tapos di ba nga, dun nga nagpakain ng yung sa tinapay at sa isda.
Mm. Mm.
Oh, nakwento, di ba? Yung dumami yung tinapay, dumami din yung isda, pero ito lang nung una.
Mm.
Pero sumunod sila eh. Nakinig kasi sila.
Oo.
Oh my God, Videographer.
Ano?
Nakinig ako sa tawag ni Lord. Kaya kailangan puksain ang korupsyon para lahat ng mga kababayan natin ay umangat na ang buhay. Para wala nang homeless, di ba?
Tsaka mahi humirap ang buhay, diyan mo makikita bakit dumami ang homeless.
Ang hirap talaga.
Kasi 'di ba ilang months na ba yung homeless na nakilala mo?
Sugatan. Ah, naku, matagal na. Taon na siya. Pero doon sa facility, second day pa lang ni Kuya William.
Oo.
Pero may homeless nga na Chinese din doon, mga batang helmet, si Mister Chua. Well, ganun din.
<gasps>
Wala na daw kasing pamasats, iniwan na rin. Andun. Ayun.
Ay naku.
Kaya ay naku mga batang helmet, sana talaga no, sa darating na eleksyon, matuto na po tayong bumoto at pumili ng tama para naman matulungan natin yung mga kababayan natin.
<gasps>
Kung hindi man natin sila matulungan na, na ma-reach out talaga.
Mm. Mm.
In the form ng boto natin, matutulungan natin sila kung pipili tayo ng karapat-dapat na umupo.
Yes. Piliin natin yung hindi magtatanggol sa one hundred twenty-five million na confidential funds. Piliin natin yung tutulong sa mga kapwa natin Pilipino.
Kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat na yung na-upload po namin video ko, di ba?
Nagkwentuhan lang tayo.
Oo.
Pero, syempre, kailangan din natin magnilay. At ito yung tamang pagninilay at sense kung bakit natin ginugunita ang mahal na araw.
Mm. Mm.
Diba? Nakakaloka. Iba yung feeling, mga batang helmet. Full, andun yung fulfillment ba na nakatulong tayo. Pero, andun din yung napaka-depressing ng facility.
Mm.
Kasi makikita mo yung mga kababayan mo, hindi sila umaangat sa buhay.
Parang asan yung opportunity para umangat ang buhay?
Mm-mm.
Wala, eh.
Eh kasi nga, ang mga nakaupo, yung ibang mga nakaupo ngayon, sila lang ang umaangat.
Mm, para lang sa sarili nila.
Hindi yung taong bayan. Pero kahit papaano, may ilan pa rin tayo mga public servant na masasabi natin na tapat talaga. Kaya matuto tayo pumili ng tama.
Mm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay niya, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku, nakakaloka lang talaga video ko. Dapat pala pa-picture ako kay Father Flavie, no?
Hmm.